Nag-aerial inspection si Pangulong Bongbong Marcos sa Marikina at Rizal na sinalanta ng bagyong Enteng. Ilan po sa mga napuna ng Pangulo ang umapaw na Marikina River at kalbong bahagi ng kabundukan ng Rizal na may quarrying activities o pinatuyuan ng mga o pinatayuan ng mga bahay. Sabi po ng Pangulo, maaaring ito ang ilan sa mga dahilan kung bakit nagkaka-landslide. Dapat na raw higpitan ang pagpapatupad ng mga batas kontra sa mga aktibidad na nagdudulot ng pagkakalbo ng mga kabundukan.
We have to be much stricter about it because now it's not a question of uh, illegal uh, activities. It's life and death already. Maraming namamatay dahil sa mga ginagawa nila. It's the implementation and the enforcement.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.